Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So today guys is Friday. Pupunta na naman kami sa NuH ni Lolo. Kasi ano guys, ano niya ngayon, blood test. Kasi hindi good yung result niya last week. This week pala. So babalik kami doon sa ano guys, ha? NuH. Kaya kita-kits na lang doon guys. Bye! Hindi pala nag-play. Don't take out phone, please. Ang tagal ng bus, guys. Ito po yung weather sa Singapore. Ang tagal ng bus, sa totoo lang. Oo. Ganda ng view, guys.
Ang ganda ng Singapore. Ganda yung panahon.
你要知道是你要用后面那个
Ay, salamat. Go na go siya, go. Ay, tuloy-tuloy.
我觉得你大概一个赛克，
Door are closing.
下降了，这样下，这样这样下降，
A few moments later.
Hi guys, dito na kami sa MRT station guys, dito sa Haw Par Villa MRT. Naghihintay na lang kami ng mga 5 minutes na paparating yung train. Ano lang naman, one station lang papuntang Kent Ridge. So nandito na yung train guys, papasok na kami guys. Bye.
A few moments later.
Ano naman ang on board.
Please do not lean against the train doors. Next station,
Kent Ridge.
Untuk mengelakkan penyebaran COVID-19 melalui titisan, jangan bercakap dengan orang lain atau di telefon bimbit anda ketika berada di dalam kereta api.
Walang katao-tao. Sa ano guys, sa may underground. Aakyat pa kami, napakahirap guys. Itulak ko si Lolo paakyat guys. Ha, kaya ko to. Ready, get set, go!
2 hours later.
Hi guys, dito na kami, nakauwi na kami guys. Tapos na nag-blood test si Lolo guys. Sana good yung result niya guys para hindi na kami pabalik-balik sa hospital. So naglalakad na po kami guys, pauwi sa amin. Tingnan ninyo yung view.
Yun. Yung mga ano guys. Oh. Na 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 na. Na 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 na. Ang ganda ng halaman. Ang ganda. Lakas ang wind. Ang ganda ng weather guys. Pauwi na kami. Salamat. Tapos na. Balik na naman kami siguro sa next week guys. Sana ay ano ko na lang, ipanalangin ko na good yung result ni Lolo guys. Yeah. Ang ganda ng panahon guys. Alin si Lolo, nag-atsi na. Ang ganda ng mga halaman dito. Ano? Ang ganda ng pagka-tree. Tapos maraming isda dyan no, sa ano, parang dam. Yan po guys, pauwi na kami, naglalakad na kami. I mean, tinulak ko pala si Lolo, ako lang naglalakad. Kasi si Lolo hindi makalakad. Palaging upo-upo sa wheelchair. Eh dito kami, pauwi na. Nag-walking-walking. Ang ganda ng mga halaman at saka mga punong kahoy. <laughs> Nakakapagod guys. Nagutom na ako guys. Anong oras na guys? Mag 12 o'clock na guys. Lahat ng lakas mo guys mauubos. Lalo na pag mabigat yung alaga. Yan. So dito po kami dumadaan guys tuwing uuwi kami galing sa NuH. Ano po dito guys, yung mga hospital, ano lang, malapit lang kung saan ka nakatira, kagaya dito sa Clementi. So dalawang station lang siya guys. Yan ang maganda dito sa Singapore. So halimbawa, doon ka nakatira sa ano, sa Alexandra Road. So may malapit din na hospital dito guys. Hindi na mahirapan kung if in case may emergency man, ganon. Yun guys, yung nakikita nyo mga dahon lang ang nahuhulog.
Kailangan pa yan nila ni ano guys, linisan. Wawalisin nila yan guys. Every morning yan sila nagwawalis, pero ngayon parang busy yung mga janitor. Yung mga taga ano dito linis. Yun si Lolo, habang tinutulak ko, natutulog. Ang ganda ng punong kahoy. Sobrang init guys. Napagod ako sa katutulak, lalo na sa bus, itulak. Yan, malapit na kami guys. Yung block na yan guys, dyan kami nakatira ni Lolo. Ah! Hinihingal ako guys. Ah! Relax muna kami guys. Dito sa ilalim ng punong kahoy. Yan po guys is langka. Yan guys, so yan. Langka yan, langka. Ah. Yan. Ah. I'm so tired kong. Ah. Hindi madaling mag-caregiver. Lalo na pag every week appointment ang alaga. Ang ganda ng panahon guys. Oh, yan. Tapos, yan. Alam nyo guys, walang katao-tao ngayon guys kasi yung mga tao dito busy. Tapos yung mga bata naman nag-aaral. Tuwing hapon lang guys, naglalaro sila dyan. Maraming mga tao magtambay dyan. Kaya wala talaga kayong makikita mga tao dito na lumalabas, nag-uusap. Hindi kagaya sa Pinas na ano, lumalabas sila dyan, nag-uusap at naglalaro. Ano pa lang dito guys, umaga pa lang, walang masyadong tao. Kasi ano na lang, yung madaling araw, umaalis na yung mga tao, nagtatrabaho. Kita nyo guys, may dalawang jackfruit na nahuhulog. Kangkong, we're going home. I'm so hungry already, you know. That's why I want to rest for a while. I'm so tired. You know, Kong Kong. It's not easy to push you. <sighs> You know the bird. You look at the bird, Kong. The bird is there. Look at, look at. You see? Kong. Natulog ang akong alaga. Grabe kainit diring panahon. <sighs> Sa Pinas, ano, umuulan, pero dito sa Singapore sobrang init. Yan ang panahon, no? Ah, nakita nyo guys? Pinapawisan ako guys sa katutulak ng wheelchair.
Ah, saglit lang guys. Hinihingal ako guys. Ganyan talaga ang buhay. Dapat tayong masanay. Walang mangyayari kung lagi tayong istambay. Idaan ko na lang sa kanta guys para mawala yung init. Ayan guys, wala nang init guys. Pwede na kami maglakad. <sighs> Diyan guys, minsan ako naglalaro ng basketball tuwing umaga habang pinaarawan ko si Lolo. Tapos dyan kami nag-exercise. Yan. Tapos doon kami nakatira. Tuwing hapon dito guys, maraming mga batang naglalaro dyan sa playground. Tapos dyan marami ding mga estudyanteng maglalaro ng basketball tuwing hapon. Kahit mainit, naglalaro yan sila. Mahilig sa mainit, hindi matakot, maitim. Pero tuwing umaga guys, mga 6 o'clock, 7, 6 to 7, andyan mga matatanda mag-exercise dito. Yan. Minsan kami ni Lolo dito nagtatambay din habang pinaarawan ko siya. Pero minsan hindi kami nagstay dito kasi gusto ni Lolo talaga na gumala. Ayaw niyang magstay ng matagal. Nabuboring kasi siya eh. Kaya minsan pumunta kami sa market, sa park. Kasi siguro nagsasawa si Lolo pag palagi nang magstay dito. <laughs> Yan. Yan guys, mainit na naman guys. Dito magandang magtambay sa ilalim ng punong kahoy kasi mahangin. Yan, dito ba dito? Tapos lagyan ng upuan. Dito, uy, dito ba? Yan. So malapit na kami guys. Ano na lang, 5 minutes na lang. Andyan ang bahay namin oh. Tapos may soccer field din dito guys. <sighs> Yan. Hi guys! Sa wakas guys, dito na kami malapit sa aming bahay guys. Grabe, tingnan nyo yung pawis ko guys. Ang laki. Grabe, mahirap talaga magtulak ng wheelchair guys. Hindi madali talaga ang buhay caregiver guys. Sabihin ko sa inyo yung totoo talaga guys. Lalo na pag every week yung appointment ng alaga mo. Mahirap itulak sa bus, ganun. Tapos okay lang sa MRT, madali lang naman. Tapos sobrang init guys pag ganitong panahon na umaalis kayo. Tapos alam nyo guys, kapag magtutulak kayo ng wheelchair, na sobrang gutom na gutom ka kasi lahat ng lakas mo nauubos, di ba?
So, pasalamat na lang ako guys kasi tapos na yung blood test ni Lolo. Sana, ano ko na lang, ipanalangin ko na lang na maging okay yung resulta niya. Kung hindi, balik na naman kami next week. So, yan po yung ano guys, kailangan i-monitor. Kasi baka anong mangyari, di ba? So, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Salamat din sa inyong walang sawang pagsuporta. Isa-shout out ko yung mga kaibigan ko na organic. Shout out to Sweet Donsky, Lizzie Channel, Eunice Vlog 09, Tata Vlog Lima, Nancy Orange TV, at saka si Elma Tihada. Thank you, thank you din sa inyong mga BFF kasi wala, hindi kayo nagsasawang nag-support sa channel ko at saka napakabait niyong kaibigan. Palagi niyo akong ini-encourage. Salamat, salamat talaga. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Please don't forget to subscribe and like my YouTube channel, Jendah Jabillo. Bye! See you on my next vlog.